Isa ka rin ba na gusto magkaroon ng apple plant o apple tree sa iyong uh, bakuran? Kung kasama kita sa pangarap na yan, panoorin mo ang video na ito. Magandang araw mga kasaluyot. Ito si Mister Saluyot, ang inyong kaibigan sa paghahalaman. Noon pa matagal na talagang gustong-gusto ko magtanim nito. Gusto kong magpagparami at naghanap ako ng mga paraan para magkaroon. Kaya naman, isi-share ko sa inyo ang mga malulupit na paraan yan. Ito, ang ituturo ko sa inyo ngayong araw ay ang pagmamarkot o pag-air layer o pag-uugat kung tawagin natin, pagpapaugat sa sanga pa lang ng ating apple. Meron tayo ditong apple tree na halos mahigit isang taon na. Pero gusto ko kasi maghihintay ako ng mga apple na marami na. Kaya naman, pinaparami ko na siya gamit ang mga teknik na ito, ang pagmamarkot. So number one, mamili tayo ng sanga na gagamitin natin upang markotin o paugatin. So kailangan natin ng mga gamit. Nakalagay naman yan dyan sa ating screen. Linisin natin itong ating uh, mga sanga. Yan. Kailangan medyo malinis para maalwan natin siyang uh, babalitan at babalutin. So yan. Pasensya nyo na yung camera natin ay hindi mag-focus. Pero gusto kong talaga may ipakita sa inyo kung paano. So kung kayo naman ay mga bago pa lang sa ating channel, marami tayong paraan at teknik sa pag-aalaga ng ating apple. So ayun, balikan mo, tingnan mo yung ating mga playlist at matututo ka talaga para sama-sama tayong magkaroon ng maraming mansanas at apple sa ating paligid. So balatan na natin yung sangang napili natin. So hindi naman tayo masyadong masilan sa sanga, gusto lang natin yung medyo tuwid para maalwan nating babalutin at babalatan. So ayan, lagyan natin ng halos isang pulgada na uh, mababalatan, no? Yung babalatan nating area. Paikot. Yan. Siyempre pag binalatan natin, dahan-dahan lang, baka masugat kayo ng kutsilyo. At uh, siyempre babalatan natin yan ng gently, gentle, dahan-dahan. At kailangan tanggalin natin yung cambium layer o yung ma madulas na bahagi, yung parang uh, balat na yun. Tatanggalin natin kasi pag hindi yun, na, hindi yun naalis, hindi rin mag-uugat itong ating air layer o marcot. Kasi magkakasundo lang uli yung dating sanga dun sa balat. So yan. Kailangan ng patience sa pag-mamarkot uh, mga kasaluyot. So marami rin tayong mga tips na pwedeng matutunan. So kung bago ka pa lang ay kung makakatulong sa iyo ang mga video na to ay subscribe mo na yan at click uh, the yellow bell. Click the yellow bell. Click mo yung bell para notified ka sa mga bawat video natin gagawin.
So ito pa ng ating um, minamarkot na yan na puno ay napatubo natin galing sa buto. Yung bumili tayo sa market ng apple tas pinatubo natin. Ngayon ay marami na akong apple. Ito ay halos mga nasa twenty to twenty-five na puno na. Merong exciting uh, paraan para magparami pa. Papakita ko sa inyo sa mga next videos natin. Abangan nyo yan mga kasaluyot. So ayan, tiyagaan lang talaga to, tiyagaan. Gusto ko kasi pakita ng detailed by detail sa inyo para talagang matutunan ninyo yung ating technique at hindi yung uh, konti-konti lang. So pagkatapos nun ay punasan natin ng tela kasi yung tela ay medyo magaspang. So kakayudin natin yung mga madudulas na bahagi. Yan. Kakaskasin natin. So anong tela ba? Eh, kahit anong tela basta hindi siya basa. Hindi naman masilan ang apple pag mamarkotin. Sobrang dali nga eh. Super easy is one, two, three. So ayan, ready na. Hmm, yan na siya oh. Oh. Actually, minarkot ko na rin yan. So, minarkot ko yung medyo dulo hanggang pababa na pababa. So, ayan. Ito na ang paraan ng pagbabalot mga kasaluyot. Babalutin na natin itong ating yan. Kunin nyo na yung medium soil niya. So, ayan. Kailangan mahigpit ang tali sa cellophane ha. Yan, pag bibiakin natin. Yan. Dandahan at ingat kayo mga kasaluyot. So, ayan. Ano pala yung ginagamit ating soil dito? Ay medyo may ako niyan. Pinaghalo-halong kusot at uh, lupa. Tapos ipa. Ayan. So, yan. Press natin. Press para maipasok natin mabuti. At ma mailagay sa gitna talaga. Sa gitna ng lupa yung uh, kinaskas nating sanga. Then, press, press yan. Press nyo lang. Tapos yung lupa, medyo kailangan medyo basa. Oh, medyo basa. Hindi naman basang-basa. Kailangan na ay may moisture. So, kung hindi basa, basa, basahin nyo ng konti, sprayin nyo ng tubig. Yan. Dito pala, wala na tayong ginagamit na rooting hormone kasi hindi na kailangan yun. Tutubo rin yan. Basta talian natin siya, no? Yung panali natin dito, pinipili natin yung gina, mga lumang damit. Kasi yun stretchy, nabibinat. Hindi siya masakit sa kamay at talagang mahigpit na mahigpit. Yan, higpitan natin. Kasi alam nyo ba mahigpit? Kailangan kasi pag humangin, nadaanan mo, hindi pwedeng iikot-ikot yan. Hindi mamamatay yung ugat pag paikot-ikot. Tapos hindi rin magiging stable. Lalo ngayon, ang pa-December, November, mahangin. So kailangan nating uh, inga, uh, kwan, mahigpit. So ayan. So kailangan ng patience talaga dito. Pero maganda dito, uh, siguradong buhay, tapos hindi ka na maghihintay na matagal. Yan.
Higpit lang mga kasaluyot, higpit. Tandaan ninyo niya yan. Kung gusto nyo pala magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa baba. Shoutout ka lang kay founder Kiko Chan ng uh, Kiko Chan Channel. Yan. Sa aking mga kaibigan dyan. So ayan, ready na. O, stable na, no? Pag ginalaw mo yan, pag shinake mo, sumasama yung katawan ng yung sanga yan. Next up, kailangan natin siyang balutin ng cellophane. Kaya lahat ng mga reject na cellophane dyan, basura, basta pwede, hindi walang butas, pwede, pwede yan. So ano naman ang purpose ng pagbalot ng cellophane sa ating minarkot? Para manatili ang moisture content sa loob ng uh, lupa at nung sanga. Kasi kapag natuyo, di mamamatay. So yung tubig naman, kailangan ay moisture lang, hindi siya tubig na tubig as in. Kasi mabubulok din yan, mararaten o yung magkakaroon ng fungal infection, bacterial infection, ganyan. Secure natin, talian natin para hindi pasukin ng ulan. So mahigpit yung sa taas, sa taas na part kasi umuulan pababa eh. May nakita ko umuulan ng pataas. So ayan, i-secure, secure. Tapos yung sa bandang baba naman, hindi na masyadong mahigpit. Para yung nutrients nung sa ilalim ay tumawid pataas. Ayan. At hindi mamatay yung ating sanga. So kung magagawa din tayo ng marcot natin sa ating rambutan, so gagawa din tayo niyan para makita nyo din. Ayan. So ano ba yung mga puno na pwede nating markotin? May mga halos lahat naman ng fruit-bearing trees pwede. Meron din ng mga iba na hindi. May ibang puno naman na mas madali lang dahil cuttings lang yung kailangan mong patubuin. Yan. Okay, ready na. Next up. Kailangan nating linisan para medyo neat. Yan. For best results, maghintay ka ng isa hanggang dalawang buwan. Yan. Ready na. Stable na. Ano, linisan natin siya. Mga kasaluyot, ang resulta nito ay mapapanood ninyo dun sa isa kong video. Nilalagay ko dyan yung uh, thumbnail para makita nyo at puntahan nyo dun kung paano siya uh, umugat na o kung paano din ilipat pag ito ay tapos na yan. Pag ito nagugat na, paano ba ilipat? Panoorin mo yung video na yan mga kasaluyot.